Okay. Ayan, so magandang gabi mga kapogi. Uh, okay, kumusta ang lahat? So ngayon, uh, para doon to sa mga mahilig sa N B A, mahilig manood ng basketball. Ayan, so tuturuan ko kayo kung saan ako nanonood. Ito, legit na legit to. Itong pinapanooran natin na to. Okay. Ayan, pwede itong sa cellphone, pwede sa laptop, pwede sa smart T V. So, yung gagamitin natin ngayon na smart T V natin bubuksan. Kasi dito ako nanonood ng N B A live. Legit na legit. So, walang putol to. Hindi nakakabitin. So, yung mga napapanood natin sa Facebook, ayan. So, maya maya biglang nawawala. Walang manghihingi sa inyo ng GCash. Alright. Ayan, so huwag na natin patagalin pa to. Alright. So, punta tayo dyan sa browser. Ayan. And then, search natin yung N B A. Ayan. Okay. N B A. Ayan. Okay. Ayan. N B A byte. Right. Then space. Okay. Dot com. Ayan. N B A byte com. Right. Okay. Yan. So legit na legit to mga kapogi. Right. Okay. Pwede, pwede ito sa cellphone, sa laptop. Ayan, sa smart T V nyo. Alright. Okay. So ngayon, ayan. So i-click lang natin yung pinakataas. Ayan. Okay. Ayan. Alright. Ayan. So yan. Okay. So yan, oh. Ito yung mga N B A ngayon. Ayan, sunod-sunod ngayon. Naglalaro yung New York Knicks saka seventy-sixers. Ayan. Then next, five thirty, fifteen thirty, alas diyes. So alas diyes dito sa Middle East, yan, Clippers, Maverick. Live to lahat yan. Yan, live. Ayan. Ayan, hanggang bukas. Ayan. Live yan. Thunder, Pelicans, Celtic Heat. Okay. Legit na legit to mga kapogi. Ayan. So, yung mga napapanood natin sa ano, ng live dyan sa Facebook. Ayan. So, dito na lang kayo magpunta. So, walang istorbo rito sa inyo. Ayan. Click mo lang yan. Watch. Alright. So, ayan. Click mo lang yan. Stream is live. Okay. Ayan na.
Okay, ayan. I-play mo lang yan. Okay.
And go ahead and hit the cruise control button.
Ayan, so live na to mga kapogi, no?
Okay, just let go.
No, I'm supposed to. Okay.
So lahat nandito.
See the steering wheel moving.
Ayan, mga commercial.
Don't touch your neck.
So yung mga napapanood dati sa Facebook, ayan, oh, walang commercial eh.
Oh, wow. This is amazing.
Magko-commercial siya, yan, manghihingi sila ng mga GCash.
Oh my gosh. This is very nice.
Ayan, so ito, legit na legit to.
Ooh, I can't wait to tell my mom about this.
Ayan. Okay, ayan. So di ba? Ang ganda. Ang linaw pa. Oh.
Hey,
Walang istorbo.
Welcome to Greek Tea, where we put the Greek in tea.
Ayan.
I need help starting my own business like you did.
Okay. So ayan.
Use LegalZoom. It's a fast and easy way to start your own business.
Sana nakatulong to sa inyo lahat dyan mga kapogi.
Yeah, LegalZoom. Now you're in business.
Ayan, so para doon sa mga mahihilig sa N B A.
This copyrighted broadcast of the National Basketball Association may not be retransmitted, reproduced, rebroadcast, or otherwise.
Alright? Okay. Ayan.